Opisyal ng Administrasyong Duterte ang pagpayag daw ng korte na bawiin ang testimonya ng ilang testigo kaya humina umano ang kaso laban kay dating Senadora Leila de Lima. Pero ang giit ng abogado ni de Lima, hindi naman yan ang dahilan kung bakit pinayagan ang piyansa. Tinutukan niya ni Chino Gaston.
Sabi, hindi naman daw yung recantation yung dahilan kung bakit nakapagpiyansa. Pero yung recantation yung dahilan kung bakit na-dismiss yung dalawang kaso. Mas matindi yun. Maaaring hindi yun ang dahilan kung bakit siya nakapagpiyansa, pero mabigat na na-acquit siya dun sa dalawang kaso dahil sa recantation ng mga dating testigo. O hindi ba? So anong mas malala? <laughs> Yung nakapagpiyansa lang siya o yung na-dismiss yung kaso niya, ibig sabihin, wala siyang kasalanan dun.
Si Vitaliano Aguirre ang nakaupong Justice Secretary ng kasuhan si dating Senadora Leila de Lima dahil sa umano'y kaugnayan niya sa Bilibid drug trade.
Thank you.
Ngayong pinayagan ng korte na magpiyansa si De Lima, sabi ni Aguirre,
I'll still stand by the evidence of what we gathered. But hindi namin ipapile yan kung hindi kami niniwala.
Eksaktamente. Kung walang ebidensya, bakit naman papayag ang korte na makulong yan? Hindi ba? May ebidensya. O, kaya nga ano eh, kaya nga ang daming mga ebidensya.
I know that she suffered enough. I welcome this development and I'm glad that she has finally gained her freedom.
At least if she recognized that I suffered enough, I suffered more than enough. I hope he does realize it, and I hope he's sincere in saying that.
Ito naman drama mo. Pagka galit sa'yo, galit ka. Kapag ka nakikisimpat siya sa'yo, galit ka pa rin. Oh, long iyo.
He knows the role that he has played in all of this.
Ay, kasi naman, feeling mo naman kasi tapos na yung kaso. Hindi pa tapos. Nakapagpiyansa ka pa lang 300,000. O kung makaasta ka naman, parang acquitted ka na. Again, mulat na mulat kami sa kaso na yan, madam. O maaaring sa nakikita natin, ma-acquit din to sa kalaunan dahil doon na talaga papunta yan eh. Pero hindi mo kami mapapaniwala, madam, o na wala kang kasalanan. Sobrang imposible na wala kang kasalanan, ma'am. Kitang-kita doon sa mga pictures mo, mga videos mo doon sa Bilibid. O kung papaano mo pinasarap ang buhay ng mga preso diyan. O tapos 'di ba, Bilibid issue yan eh.
Hindi ba? Sino ba ang nagpabalik ng mga kabulastugan dyan sa Bilibid? Nito lang. Oh, hindi ba? Ayun ang bahala magtagpi-tagpi. Oh, hindi ba? Oh, just recently, tinanggal nila si Bantag, kinasuhan nila, naglagay sila ng walang experience. Tapos di umano dyan sa Bilibid, nauso na naman yung ganito, papasok ng buhay na baka, nauso na naman yung mga kubol, nauso na naman yung mga pagpapapasok ng babae daw, ng droga, nandiyan na naman. Oh, hindi ba? Oh, tapos ngayon, lumaya yung di umano drug queen sa Bilibid. Oh, so saan ka pa? So makikita mo talaga na connect, connect, connect yan. Ito ang punto dito. Hindi inalagaan ni Remulla yung kaso na yan. Kasi sana continuity eh. Kasi ang nagkaso dito, DOJ nung panahon ni PRRD. Sana yung bagong administrasyon, yung DOJ, finollow up ng finollow up yan at mas lalo pang pinrotektahan at pinalakas yung kaso na yan. Pero syempre hindi. Oh, so i-connect-connect nyo na lang yung dots. Oh, siya, taga-Bilibid dati, nakalabas na. Tapos yung mga taga-Bilibid, dating hirap na hirap sa panahon ni Bantag, ngayon malaya na sila ulit, nagagawa nila yung mga gusto nila. Asan na yung investigasyon ng Senado? Asan na yung investigasyon ng Congress? Wala na. Kaya sa tingin nyo ba, eh pwede dapat sisihin natin si DOJ Secretary sa paghina nitong kaso na to? Dapat ba sisihin natin yung Justice Secretary sa pagbaliktad, recantation ng mga pangunahing testigo dun sa kanyang dalawang kaso na na-acquit? O, kayo na ang bahalang humusga.
I stand by my innocence, and I'm pretty certain that I will be fully vindicated in due time.
Sinabi na rin ni Harry Roque na ano na to, maha-acquit na yan. Sigurado na yan, ma-acquit na yan. Kitang-kita naman na natin eh. Oh, so I'm pretty sure din yung mga yan, sila Aguirre, sila Duterte, nagre-ready na yan sila. Na sigurado babalikan sila nito.
Wala pang sariling pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpapalaya kay De Lima.
Wala.
Pero ang ilan sa kanyang mga
Wala naman ano eh. Wala naman talagang sasabihin si Duterte kasi abogado yan eh. Mataas ang respeto niya. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, si PRRD ay dating abogado at dating piskal. Kung merong makikialam sa justice system, hindi siya yun dahil syempre, nanggaling siya dun eh. Alam niya yung kapangyarihan, yung separation ng power ng executive at saka ng justice.
ng mga korte. So kung merong tao na mag-a-uphold nung anong tawag dyan? Yung pagiging hiwalay nung dalawang ahensya na yan, kung merong mag-a-uphold nun, si PRD. Oh, because he's both a lawyer and at the same time, ano siya, executive, which is presidente. So alam na alam niya kung ano yung pagkakaiba ng trabaho ng mga yan at alam na alam ni PRD na hindi niya dapat pakialaman yan. So itong sinasabi ng mga dilawan na si PRD inimpluwensyahan, blah blah blah, eh <laughs> ewan natin kung saan nila nakuha yan.
Dating opisyal may kwestiyon sa pagpayag ng korte sa recantation o pagbawi ng testimonya ng ilang testigo laban kay De Lima na siya raw nagpahina sa ebidensya kay De Lima.
It sets a dangerous message that people lie in court. Eh, dapat talagang maparusahan to the full extent of the law yung mga nagsinungaling sa
Exactly. Yung mga nag-recant, ano na ang mangyayari sa kanila? Ano yun? Okay, ganun-ganun na lang yun. Dapat makulong yun kasi ito yun eh. Sabi ko nga sa inyo eh, kung meron dapat idemanda si Leila de Lima dito, hindi naman si PRD tsaka si Aguirre. Ang dapat mong idemanda Leila de Lima, yung mga tawag dito, yan sila, sino ba yun? Yung dating taga-Bilibid. Yung mga testigo na nagsabi na nagdala sila ng pera sa'yo, na ganito na ganyan, yung mga nag-recant, kaya na-acquit yung dalawang kaso mo, dapat sila kinakasuhan mo kung totoong wala kang kasalanan. Bakit mo kakasuhan yung nag-imbestiga at nag-evidence gathering? Di ba? So nasa na yun, yung mga nag-recant na yun. O bakit hindi naman yata sila nakulong? Yun yung sinasabi ni Roque na mali yun. Nagsinungaling ka eh. Perjury is a crime. Nagsinungaling ka sa korte, dapat makulong ka.
hukuman.
Sabi ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, hindi naman daw napatunayan ng mga nag-recant na saksi na pinuwersa o tinakot lang silang tumistigo laban kay De Lima. Ang abogado naman ni De Lima nagtataka kung saan nanggagaling ang mga pahayag ng mga
Ayan, dyan ngayon natin ilalagay yung kay Teves. O kasi nag-recant yung mga testigo dito. Nasa korte na yun ha, nag-recant pa. Oo, so na-acquit si De Lima sa dalawang kaso niya. Samantalang dito kay Teves, investigasyon pa lang, nag-recant na kagad yung mga 10 gunmen di umano.
Oh, so nag-recant na yun, pero naging ano pa siya, terorista pa siya. Naging terorista pa siya, tapos napatanggal pa siya sa <laughs> Congress. So doon mo talaga malalaman kasi yun din ang ano, yun din naman ang sinasabi nila eh, na itong mga nag-recant na mga gunmen doon sa Degamos Lake case, eh kailangan na magpakita ng proof na talagang hinaras sila, minaltrato sila, pinilit sila, blah blah blah. O yun din yung sinasabi ni Sal Panelo na the court has to prove first na yung recantation nila is yung reason nila for recantation, which is pinilit lang sila, politika lang, eh kailangan mapatunayan ng korte na totoo bago niya paniwalaan yung recantation. Yun yung sinasabi ni Sal Panelo.
Dating opisyal ng Duterte administration. Malinaw naman daw sa desisyon ni Judge Gito na hindi ang recantation ng mga testigo ang basihan sa pagbigay ng piyansa, kundi ang kabiguan ng prosecution na patunayang malakas ang ebidensya na nagkasala ang mga akusado.
Oh, so yun doon na talaga papunta yan. Mantakin mo, ang desisyon ng Muntinlupa RTC for bail eh dahil mahina daw yung kaso. Oh, so for now, bail, and then I'm sure couple of months from now, laya na yan. In time for 2025, sampahan na ng kaso yan. So, ang politika talaga sa Pilipinas, so ganyan lang yan, balikan lang ng balikan ng balikan yan. O, pagka yung mananalo sa susunod, kung kalaban nung nanalo ngayon, didemanda lang niya ulit yung nakaraan. Lahat isisisi niya sa nakaraan, ganun lang. Oh.
I hope they had the chance to read the decision. And if they did, they would have realized na the court did not resolve the bail application of the accused on the basis of the recantation. Ang burden ng prosecution in opposing the application for bail is to prove that the evidence is strong against the accused. At this time pa lang, medyo hindi na umabot sa quantum na ni-require ng ating batas.
Isa sa mga pinasalamatan ni De Lima pagkatapos ng bail hearing si Pangulong Bongbong Marcos.
Eh ano niya yan? Ididikit nila ng ididikit ng ididikit kay Marcos yan. Sisirain talaga <laughs> ng mga yan ang pangalan ni Marcos.